Sarap gumising sa umagang ganito. Panibagong pag-asa. Panibagong pagkakataon. Yung bang lahat ng mga maling nagawa mo kahapon, burado na ngayon. Pero hindi nangangahulugan, nakakalimutan mo na yung mga aral na natutuhan mo sa pagkakamali mo. Yun, yun ang hindi mo dapat kalimutan. Dahil yun ang pinakamahalaga pag nagkamali ka. Matuto kang humingi ng tawad at aminin mismo sa sarili mo na nagkamali ka para maituwid mo yung pagkakamali mo. Para makapagsimula ulit tayong ma-appreciate yung mga magagandang bagay sa paligid natin. Dahil hindi ang isang pagkakamali ang magpapatigil ng mundo natin. Patuloy tayo na bumangon, itama ang mga mali at muli ay mabuhay ng payapa at may ngiti sa ating mga puso.